Yan. Si Bulog ay yun, twenty-two kilograms. Laki. Good morning mga tropa, welcome back dito sa Entongs World Channel. So ngayong umaga papunta tayo dun sa kabilang lote. Lilinisan natin yung area. And yun nga yung nasabi natin last vlog na pwede nating taniman ng mga mulberries. So bakante naman siya. And kailangan din natin ng another source of food sa ating mga alaga. So pwede tayong magtanim doon ng mga uh, fruit bearing trees, pwede rin mga grass. So dito sa part, kaliwang part niya, medyo malawak pa. Walang halos, halos walang nakatanim, tapos puro damo pa. And yun, pwede nga rin tayo magtanim din doon ng uh, Mombasa, mulato. So yun yung area na bakante pa sa ngayon. At saka meron na siyang bakod. Ang kailangan na lang natin yung harang doon sa harapan. So pinakabakod sa harapan. Kaya poproblemahin na lang natin yan kung paano ang gagawin para hindi makapasok yung mga kambing doon. So samahan nyo, let's go! Okay, dito na tayo sa may area. Masukal. Itong part lang na to yung lilinisan natin. Okay guys, unti-unti nating lilinisan. Kung hindi man matapos ngayong araw, tuloy natin next day. Medyo masukal din kasi. So start na tayo.
You'll be alright, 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 alright.
Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 okay.
Kakatapos natin maglinis dun sa kabilang lote. Hindi natin natapos lahat dahil nga may lakad pa tayo mamaya. Tsaka maburol yung ginamit nating itak. Next time gagamit tayo ng matalim. Tapos dito tayo sa area ng ating mga triplets. So nilipat sila dito sa tabi ng bahay. Mas malawak dito ng konti yung area na may mga damo. Ayan, mga tawag nila dito, kalkaluna yata to. Ito, ayan. Iba ginagawang sinasahog sa pinakbet. So yan, gustong gusto ng mga kambing yan. Uy, ayaw. <laughs> Ayan, yung mga triplets natin. Oh. Ayan. Yung iba nasa likod pa rin. Siyempre mga to, natututo ng kumain ng damo. Kaya need na ng mapurga. Lalo ito oh, pangit na ng balahibo. Kasi yung iba dito nakita natin may kuto. Sila. Likod, punta tayo. So ito yung na-prune natin last day. Ayan. Pero dito sa katabi niya hindi natin napansin. Napakarami pala siyang bunga nitong Illinois natin. Ito oh. Ayan, daming bunga. Imbis na ipoprune natin, hinayaan muna natin na mahinog kasi sayang naman. Gustong gusto rin kasi ng mga bata ito. Ang kagandahan naman ng Illinois, talagang marami siyang mamunga basta maalagaan mo. Kasi imagine oh, ilang buds ito. Magmula dito sa pinakababa, ayan, hanggang dito, hanggang sa dulo, tumubo yung kanyang buds. So napakaganda. Ang gagawin dito natin yan, once na mawala na yung mga bunga, ipuprune natin itong mga to. So para mas mamunga siya ng marami. Ang dami pa sa itaas oh. Itong iba medyo mataas na, so kailangan maprune na rin para mas marami siyang sanga.
Dito naman sa kabilang part, dito sa ating mulato, nag-ano na tayo, nag-harvest na. Ayan, no. Yung pinag-harvestan natin last day. Napakabilis niyang tumubo, para siyang citronella. Kasi yung citronella everyday, once na maputulan mo yun, ang sabi nila, mabilis din siyang tumubo. Ito, oh, tingnan nyo. Kakaputol lang natin last day. Tapos humahaba na agad yung mga dahon niya. Ayan, oh. Ang ganda niya. And ang maganda rito, di ba nga summer, matibay siya sa init. So napakaganda niyang gawing tanim para pakain sa mga alagang hayop. Hindi siya ano, hindi siya high maintenance. So kumbaga hayaan mo lang diyan, kusa na siyang tutubo. Pero yung iba kasi nagbibigay din ng organic fertilizer, mas mabilis yung tubo nila. So ito hindi pa natin nalalagyan, pero ang bilis na ng tubo niya, napakaganda. Sa kabilang lote, ang plano kasi natin talaga doon, nabanggit natin last vlog, maglalagay tayo ng mulberry doon. Plus, uh, lalagyan natin siya ng mga medyo mababa lang na grass, mga mulato, pwede na yun, mulato or mombasa. Hindi tayo maglalagay ng napier grass dahil ngayong napier, kagaya ng nangyari dito sa likod natin, invasive siya. So napakahirap i-maintain once na masobrahan sa taas. Tapos maihangin, pag bumagsak na yung pinaka stocks nun, ang hirap na niyang i-maintain. Unlike sa Mombasa or dun sa ating mulato, once na mamulaklak yung Mombasa kasi, pwede mo rin kunin yung bulaklak niya. At saka yung height niya, hindi siya ganun kataasan. Tapos wala siyang malalaking stalks. Kumbaga ay puro dahon lang yung Mombasa kahit yung mulato. Sa mulato naman, napakalambot niya. Gustong gusto rin siya ng mga alaga natin. So yun, napakaganda rin talaga ng ganun na pananim dito sa ating farm. Low maintenance and hindi kayo mahihirapan. Ang kakailanganin nyo lang, establish nyo yung roots niya. Once establish na, madali na siyang buhayin. Para siyang, yung roots niya parang napier grass. So matibay. Matibay siya during rainy season or during summer. Ayan, papahinga muna tayo dito sa likod kasi mamaya may lakad kami. Kukuha kami ng mga supplements. Tapos yung pamurga sa ating mga manok, lalong lalo yung mga Japanese chabo natin. Dahil nga matagal na natin silang hindi napupurga. Kailangan din nila ng uh, bacterial flushing. So para yung mga supplements or mga vitamins na binibigay natin sa kanila, ma-absorb ng katawan nila. Sa ngayon kasi, yung kinakain nila ay halo-halo. So napaka-organic ng kanilang kinakain. Uh, I think nasa thirty percent lang yung kanilang uh, um, feeds consumption na nabibili sa poultry supply. And seventy percent doon is yung mga organic na pagkain na, like mga grass, azolla, tapos yung mga bunga ng mangga. Ayan, ganun yung majority na ano kinakain nila. So ganun naman kaganda rin pag naka free range or andito lang sa ating mga bakuran yung mga manok natin, hindi siya hassle. Kaso nga lang, yung mga iba naman pag nagbe-breed ka talaga, uh, per per kulungan yung ginagawa nila. So halimbawa nandito sa right side puro Rhode Island Red, sa kabila uh, Buff Orpington, sa kabila naman puro Japanese Chabo. So para organize yung kanilang kulungan at hindi maghalo-halo yung lahi. Kasi marami ding mga buyers na gustong bumili ng pure breed. So yung mga manok na yan, once na mag-cross na yan, mas bumababa yung yung halaga niya. Kaya sa mga breeders, yung mga nagbi-business talaga, nakafocus sila sa mga pure breed. So next time, ang ipipure lang siguro natin yung mga Japanese Chabo, yung mga pure color. Halimbawa may white, merong uh, black tail white. So yan, kailangan talagang per ano sila, per divider. Ay, mga kambing natin sa gilid ng bahay, pumunta na rin dito sa likod. Medyo ano kasi itong mga te, uh, mahilig sa mga ligaw na damo. Sanay sila dito sa likod ng bahay. Ayan, iwan nila yung nanay nila dun sa gilid ng bahay. Ayan oh, gaganda nila oh. Oh. Mga magkakapatid. Ayan, mahilig sila sa bunga ng mangga. Meron din tayo dito yung ating katuray. Hindi pa natin siya natitriman. Itong mga to, katuray, pwede nyo natin kasing transplant din or ipunla itong mga stem niya. Napakataas na kasi. Mas magandang mag-harvest ng bulaklak ng katuray kapag mababa sa syempre. Ito na sobrahan na sa taas. Pwede na natin siyang putulan. Ah, siguro pag nagkaroon ulit tayo ng another bakasyon, harapin natin na or itaon natin na weekend, titriman natin to kasi napakarami oh. Sa fish pond kasi hindi ubra yung mga ganitong puno dahil nga napakaraming hayop doon. Ah, plano nga natin doon before para hindi mag-erode yung fish pond, tataniman natin ng mombasa tapos yung mga Madre de Agua. Kasi nga kailangan din natin papakain sa mga alaga natin. Yun nga lang, napakaraming hayop doon. So halo-halo, merong kambing, may baka. Minsan may mga naliligaw doon na manok. So hindi ubra. Kaya maganda talaga pabakuran yung buong lupa para safe yung mga tanim natin. So guys, nakita rin natin yung mga Rhode Island natin na mixed breed dito. Ayan ang sinasabi natin na naka-free range sila. So pag wala na silang pagkain dun sa likod ng bahay, dito sila sa bukid pupunta. Ayan, dito sila sa bukid. Kumakain sila dito ng sari-saring damo, mga prutas. Kaya once na magkatay kayo, iba talaga ang karne ng may lahing native, manilaw-nilaw. O ayan o. Mga crossbreed na to ng Rhode Island and native. Yung iba, crossbreed ng Buff Orpington at native. So hindi natin tinatanggal yung dugo ng native kasi nga masarap talaga siyang ano, pangkatay. Tignan nyo din tong mga alaga nating aso, oh. Kumakain sila ng damo. Ayan ang kagandahan ng mga hayop, makikita niyo sa nature nila na uh, gusto rin talaga nila ng ano, ng mga organic matters. Gaya nga nito, yung aso natin, kumakain siya ng damo. Sabi nila, yung iba, kasabihan, kapag yung aso nararam, may hindi siya nararamdaman sa katawan or feel niya magkakasakit siya, kumakain siya ng mga ganyan. So yung mga kinakain nilang yan, makikita nyo rin sa Quiapo Church yan, sa paligid, mga binebenta nilang grass. Sabi nila gamot, papakuluan mo daw. So naniniwala naman ako kasi herbal yung mga yan. Ay ang pinaka, pinakaunang medicine ng mga tao noon. Oh, nakain niya oh. Sige. And guys, kahapon pala ng afternoon, natapos natin i-prune tong ibang area ng ating mulberry trees. So ayan oh, naprune na natin. Maliban dito sa native variety, inuna natin yung mga Illinois. So nagputol tayo bandang kalahati nung kanyang stem para dito lalabas yung mga another another stem. Itong mga buds niya rito. Diyan banda tutubo yung mga panibagong sanga. So kapag tumubo na yon, saka natin i-spray yung ginawa nating foliar fertilizer or magdidilig tayo dun sa bandang roots niya. Maganda rin kasi ang mulberry, antioxidant, anti-cancer. So yun ang sabi ng mga experts. And yung foliar natin, i-try natin dito sa mga kalamansi natin. Kasi before, nag-spray na rin tayo dyan. Sobrang dami niyang bunga niya, hitik sa bunga. Ganun gaganda kasi ang foliar. And every afternoon mo siya or hapon mo siya i-spray. Kasi wala nang init, wala nang sikat ng araw. And yung foliar, uh, konti lang ilalagay mo, one tablespoon is equivalent to one liter na ng tubig. So napakatipid niya. Unlike pag bibili ka ng synthetic, may kamahalan, effective naman yung synthetic, mabilis yung resulta. Kaso nga lang, gagastos din kayo. Unlike sa foliar na ginagawa, libre yung mga prutas. Ang gagastusin nyo na lang dun, konti. Kasi brown sugar or molasses. Ayan pa yung iba, yung Himalayan natin, ito. Ang lalaki ng dahon. So ang gagawin, titriman din yung mga yan. Especially yung nandun sa kabila, oh, napakataas na. Kailangan yan matriman na dahil nga once na tumaas na, napakahirap nang abutin yung bunga. May mga mga ilan-ilan na bunga siya dito sa ibabang part, yung mga naputulan ng sanga. So nagkaroon siya ng another stem. Kaya ayun, nagkaroon ng bunga. Guys, yung mga Muscovy natin, oh, lalaki. Bale, may nakausap nga pala tayo na pagkukuhanan natin yan ng Peking duck ulit kasi kukuha tayo yung malalaking breed. Another batch ng Peking duck. Pero siguro, mga breeders lang, mga siguro pwede na yung tatlong babae, isang lalaki. So, ganito yung gagawin natin. Grimod din, Grimod. Pero pronunciation pala, Grimo. Grimo, Peking duck. Ang difference naman ng mga yun, yung iba dun talagang pag pinulblast mo sa pagkain, malalaki talaga. Unlike dito sa Muscovy. Dahil itong Muscovy, uh, literal na mas maliit sila compare dun. Ang Peking duck din, once na ma-reach na yung breeder age, ang lalaki talaga. So, yun ang kaganda naman ng Peking duck, mabilis silang lumaki. Kaso nga lang, disadvantage niya kung wala kang budget, mahirap siyang alagaan dahil nga malakas sila kumain ng feeds. Kaya kung mag-aalaga ng ganoon, siguro mga ilang piraso lang pang katay-katay, or kung may budget naman, pwedeng maramihan. Napaganda rin ng Peking duck, ang lambot ng karne niya. Masarap siyang ilitsyon. Sa loob ng two months, talagang pwede niya siyang katayin. Yung iba parang forty-five days din kinakatay na nila kasi nga full blast sila sa pagkain. So hindi nila tinitipid. And may mga magagandang brand din talaga ng feeds dito. Yun nga lang, sobrang mahal na. Kung practical ang gagawin natin, practical way ng pagpapakain, hindi nila masyadong marireach yung body weight na gusto nating ma-reach. Kaso nga lang, kung gusto mo talagang patabain, full blast niya sa pagkain. So itong mga Muscovy, hindi naman sila ganun kaselan. Ang ginagawa ng airpat, mga pakain lang na organic, tapos konting feeds. Mga alaga nating chabo. So mamayang hapon, kukunin natin sila sa mga pugad nila. Tapos kukulong natin kasi bukas pupurgahin natin sila. Bacterial flushing gagawin natin. Purga plus paligo. Kasi nga, mga itsura nila, oh, kulang na sa purga.
Yung iba naman, ayan. Scooby, laki. Ang mga chabo, bantam natin, oh. Yung mga mancha sa mukha nilang mga yan, mga ano yan, mangga, na tuyo. Diba kumakain sila sa likod ng bahay, kaya madumi mukha nila. Ito, target natin i-breed, yung puti, plus yung puting uh, tandang natin na chabo, para more on whites tong mga ma-produce natin. So karamihan dyan, medium legs nga. Ayan, din yung mga balahibo papangit. So gagawin natin paliguan, tapos purga, vitamins para gumanda sila. Lalo to maganda to. Once na mapurga to, gaganda eh. fifteen kilograms.
Siya rin ito.
Yan. Si Bulog ay
Sige na. Bilisan mo ah.
twenty-two kilograms. Laki. So guys, so inabot na nga tayo ng hating gabi. Dahil nga kanina, nagpurga tayo ng mga alaga nating kambing. At uh, syempre nakita natin yung body weight nila. So ang pinakamabigat is yung anak ni Ilong. Ito yung mga iba. Ayan, triplets, tapos yung ate nila. And pakita pa natin yung iba. So ayan, yung ating F-series na Boer. Laki ng tiyan niya, busog na naman. Tapos kumakain siya ng dahon ng saging. Tapos ito yung anak niya. So ayan, binigyan natin sila ng ivermectin na injectables. So depende sa body weight nila yung dosage ng ating ibibigay. Ito yung pinakamabigat na sinabi natin, twenty-two kilograms na in just three months. So ganun yung naging body weight niya. Mag almost three months pa lang to. Ayan, ganyan siya kalaki oh. So sa mga may gusto, F-series na Anglo. So bowang na siya. Tsaka yung itsura niya, nagmumukha na siyang Anglo kasi mas lumamang yung itsura nung tatay niya. Oh. Malusog. Ito yung tatay niya, Boer. Ah, Anglo-Nubian na dappled. So ayan. Tapos yung native natin, buntis ulit yan. Yung iba kanina sa kabila, so pinurga na rin natin sila doon. Next naman natin na pupurgahin bukas itong mga chabo natin. So ayan, kinulong na natin sila para walang laman yung tiyan nila bukas pag pinurga natin. So ito, pag mga adult, kailangan tablets. So bukas bigyan natin sila. And yung ating bisiro, ayan, bibigyan natin bisiro. Hindi pala bisiro, yung ating sisiw. Uh, powder lang bibigay natin. So ito pa yung iba, nakulong dito. Medyo magulo pa tong kulungan nila kasi syempre nakagala sila. Pero next time, i-condition na natin sila para for breeding purposes. Ito pa yung iba. Ayan. Yan natin tinatapos ang ating video for today guys. So sa mga nanood, shoutout sa inyong lahat. And next time update natin kayo dito sa uh, magiging updates dito sa mga alaga natin, sa mga alagang manok, alagang kambing. So kailangan makondisyon na natin sila kasi malapit na naman ang rainy season. Kailangan healthy yung mga alaga natin. See you next time guys. Happy farming sa inyo and God bless po. Ingat lagi. Good health.